Good morning, good morning mga ka-vlogger. Today, nandito tayo sa La Union at pupuntahan natin yung isang pinakasikat na pasyalan dito sa La Union. Kaya samahan niyo ako mga ka-vlogger sa aking vlog ngayong araw na to. Let's go! Nandito na tayo sa Pugo La Union Adventure. Ayan o. Ayan mga ka-vlogger, oh. Nandito na tayo. Pugo Adventure La Union. Ang ganda dito mga ka-vlogger. Bali magkano ate? 1,200. Ito. Ganda ng mga tanawin. Makakapag-relax talaga dito ang pamilya. Mga vlogger, cottage 9 tayo. Ang binayaran namin dito sa cottage na to ay 500 pesos. Yan, kumbaga, pampamilya tong cottage na to. Ang ganda dito. Yan mga ka-vlogger, oh. Pugad. Ayan, oh. Pugad, La Union. Yung bridge pa. Ang ganda ng mga ilog na nila dito. Ang linis. Pupuntahan natin mga ka-vlogger yung mga maraming animals dito mga ka-vlogger. Kaya samahan nyo ako sa aking pagbablog. Hey, mga vlogger, ito tatawid na tayo sa Hanging Bridge. Dito lang yan sa Pugo Adventure La Union. Ang ganda dito mga ka-vlogger, oh. Yan mga ka-vlogger, oh. Ingat na ingat. Ingat na ingat sa paglalakad kasi <laughs> mamaya mahulog. Dahan-dahan lang mga vlogger. Ang ganda dito. Yan. Pupuntahan namin yung mga maraming <laughs> animals. Pupuntahan namin mga vlogger. Siguradong kung isasama niyo yung mga anak niyo dito, siguradong matutuwa mga vlogger.
Ang ganda dito, oh. Tignan nyo. Ang entrance po dito mga ka-vlogger, yung bata 150 pesos. Sa matanda naman mga ka-vlogger, ang entrance 200 pesos. Ang cottage naman ay 500 pesos. Ay mga ka-vlogger, ang ganda. Ay mga vlogger, papunta na kami sa mga animals. Ganda dito mga vlogger. Yan mga vlogger, may dadaanan naman tayo pangalawang hanging bridge. Sulit. Sulit ang pagpunta dito. Mga vlogger, oh.
Yan na, yung pool daddy oh, nag-slide.
Pangalawa na to. Oh, ang ganda, oh. Ayan. Sulit yung entrance mo dito mga vlogger, napakaganda. Pangalawang daan na namin dito sa hanging bridge. Ang luwang dito mga vlogger.
Hindi mo naman nahihilo na ako. Ako, Daddy!
Vlogger, oh. Yan. Pangalawang swimming pool to dito sa Pugad Adventure La Union. Dito na kami sa mga animals. Ayun pa, oh.
Kain siya.
Oh.
Kain ka. Kain ka lang.
Ganda, ano? Ayan mga vlogger.
Kain. Kain ka.
Daddy, hintayin niyo si tatay!
Ayan, tuwan-tuwa yung mga anak ko mga vlogger, oh.
Ano yun, Jedi, oh? Ganda, oh.
Daddy, Tay! Uy, kalapati! Eagle!
Yan, mga vlogger, oh. Hindi ko rin alam kung anong klaseng ano yan, oh. Ito, anak, oh. Ang laki ng eagles. Oh.
What do you mean with eagle?
Yan, oh, mga vlogger, oh. Ang laki ng eagles. Eagles to, oh.
Serpent eagle.
Binabati ko pala ang Eagles Club ng Mabikas Duma Eagles Club. Binabati ko pala. Mabuhay ang mga Eagles.
Hey!
Wow, ang ganda, no?
Di ba yung pinanood natin?
Oh, yung pinanood natin.
La, lumipad yung isa!
Mga vlogger, oh. So,
Gusto mo lumapit, tatay?
oh, madilim na eh. Daming mga alaga dito, mga animals, mga vlogger. Malilibang yung mga anak nyo kapag pinasyal nyo dito, mga vlogger. Oh. Kaya mga vlogger, oh, ang ganda ng kalapati na to. Oh.
Sunflower?
Ayun, mga nakakawalala yung mga ibang kalapati dito.
Ate, tignan mo yung tiger.
Nasaan? Ito mga vlogger, yung tiger. Natutulog. Ayun oh, ang laki.
Tatay, huwag ka tutulog mo.
Ang laki ng tiger. Oh.
Hindi mo yun sa'yo.
Kawawa naman. Nagdudududusin ko, no? Kaya ko mabuti.
Ayan mga vlogger. Natutulog yung tiger. Ayan mga vlogger. Ayan oh. Ayan. Ayan mga vlogger. Natutulog yung tiger. Ang sarap ng tulog niya mga vlogger. Ayan ang mga vlogger.
Doon naman, oh, merong crocodile.
Yun oh, ang laki. Nakakatakot mga vlogger yung mga ahas oh. Gaganda dito, ang laki oh.
Lumayo kayo, lumayo kayo sa ahas. Lizard mga vlogger, ayun. Nagtatakbo si Lizard, ayan oh. Lizard. Nagtatakbo. Ang dami ding mga lovebird dito mga vlogger, oh.
Tatay, si Tay, si Monkey!
Ang dami.
Tay, si Monkey! Oh, ah, ah, ah!
Mga vlogger, meron ditong native monkey. Ito, no, mga native monkey, mga vlogger, ang lalaki. Ito, oh.
Monkey! Ate, tingnan natin buhaya!
Oh, anak.
Hello!
Ah, meron ditong ano, musang.
Musang!
Kaso,
Musang! Ang paling natin sa musang ah!
Mas nandun sa loob yan.
ang laki. Laki mga vlogger, oh.
Ang cute.
Oh, mga vlogger, oh. Sobrang laki. Yan, oh.
Oo, tanongin mo natin kung magkano kukunin dito.
Yan, oh. Sarap ng tulog mga vlogger, oh. Kakakain lang kasi, oh. Sarap ng tulog mga vlogger. Yung isa naglalaro, ayun, oh. Ang laki. Yan, oh, mga vlogger, oh. Sarap ng tulog. Ito na yung pangatlong swimming pool dito mga vlogger. Sa Pugo Adventure La Union. Ito mga vlogger. Pangatlong swimming pool nila. Fresh na fresh ang hangin dito. Talagang nakakapag-relax ka dito mga vlogger, oh. Pangatlong swimming pool nila. Sulit ang entrance mga vlogger. Mga pigeon sila rito, oh. Hindi ko lang alam kung ano mga breed to. Mga pigeon, no? Pa mga vlogger, oh. Oh, ang ganda nung lahi nito. Kaso <laughs> hindi ko alam mga vlogger kung anong lahi itong kalapati na to. Ah, ito, oh. Ang ganda, oh. May itlog mga vlogger. May itlog, oh. Ayun, oh. Mga inahin, mga inakay nila, oh. Ganda.
Oh, napakapayat naman nito mga ka-vlogger. Oh, kung anong klaseng kalapati to. Oh. Ito mga ka-vlogger, oh. Napakapayat ng kalapati na to. Ewan ko kung anong klaseng lahi na to. Napakapayat, oh. Mapayat na matangkad. Kaya, mga ka-vlogger. Maraming salamat mga ka-vlogger sa pagsubaybay sa aking vlog. Isa pa lang to sa mga dinadayo ditong pasyalan sa La Union. Hintayin niyo yung susunod kong vlog at pupuntahan pa natin yung mga maraming magagandang pasyalan dito sa La Union. Maraming salamat sa pagpatuloy na panunood. Maraming salamat mga ka-vlogger.